Kasama natin si Asec Albert Domingo ng D O H. Kaugnay pa rin po dito sa pagdedeklara nga ng uh, W H O ng Global Health Emergency dito po sa sakit o sa virus na monkeypox. Magandang umaga po, Asec.
Magandang umaga, D J Chacha, Manong Ted, magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin.
Magandang umaga, Asec. Thank you for being on the show. Asec, uh, dito po sa deklarasyon ng World Health Organization na Global Health Emergency dito po sa virus na monkeypox, ano po ang uh, gagawin ng D O H naman na aksyon uh, matapos po ang kanilang deklarasyon?
Yes, uh, D J Chacha, no? Uh, una, bigyan natin ng mabilis na update yung deklarasyon na nangyari lang kaninang uh, madaling araw, Philippine time. Ang nangyari po kasi sa continent ng Africa, nakita po ng W H O na kumakalat yung uh, monkeypox or mpox as it's called now, yung mpox, yung tinatawag na Clade one. Yung Clade one kasi dalawa yan, no? May Clade one tsaka may Clade two, yung mga uri. Ito yung mga strain na sinasabi ng mpox. Yung uh, kumalat sa mundo dati, nung nakaraang uh, taon, nung twenty twenty-two, yun yung Clade two. Ang napansin ngayon ng uh, W H O, Clade one kumakalat sa Africa. Pero wala pa silang nakikita o nare-record na Clade one outside of the continent of Africa. Be that as it may, dineclare ng W H O para kumilos na ang global community para wag na po siyang kumalat pa. Dito sa Pilipinas, ang pinakahuling detection natin was last uh, December twenty twenty-three. Uh, nung panahon na yun, uh, tatlo po yung ating na-detect sa Pilipinas. Kaya natin siya ma-detect. And then before that, meron pang anim na na-detect as uh, far back as sa apat noong twenty twenty-two, isa nung Mayo twenty twenty-three, isa nung uh, Hulyo twenty twenty-three. Kaya sa Pilipinas, siyam yung total number, pero matagal na po, December pa, and we do not uh, see any cases we are not seeing at this point in time.
Okay. Um, para lang po mas maging pamilyar ano, yung mga kapatid natin. Last time nasabi niyo po yung tungkol sa pagkakaiba nitong Clade one at Clade two na kumakalat. Ito pong Clade one na kumakalat ngayon na dahilan nga ng pagdedeklara ng uh, W H O ng Global Health Emergency. Um, uh, paano po ito na itatransfer at ano po yung mga sintomas, ma'am, na, na nakikita kung sakali mang may uh, ganitong uri ng virus ang isang tao?
Yung Clade one, actually whether it's Clade one or Clade two, uh, D J Cha, no, ang uh, kanyang transmission ay uh, pareho. Ito ay uh, close uh, physical contact. Ang sabi nga nila sa skin to skin. Um, pagka may prolonged na nagsama ang uh, tao, uh, so ano po yan, pagka nagkatabi, nagkadikit, or sa pagtatalik, maaaring yun yung mga dahilan para mailipat mula sa tao sa tao. Ngayon po, anong mga simptomas nito? Ang monkeypox or ang mpox, ayun na nga yung bagong pangalan, maski ako nasasanay pa ako dun sa dati. Yung mpox is uh, meron siyang mga butlig na tinatawag na pustules, para po siyang uh, maliliit na butlig na may laman na nana. Nagmumukha siyang uh, bulutong tubig pero hindi siya bulutong tubig. Yung bulutong tubig kasi, uh, kaya sa pangalan nga ay tubig, ay clear, no? Walang parang, ah, tubig talaga yung laman. Itong Mpox, ah, para siyang may nana, so parang kulay puti yung mga butlig.
Mm-hmm.
And then nagkakaroon din ng, ah, lagnat dahil infection siya at, ah, tumatagal ng mga twenty-one days, ah, mula sa pagkakita ng, ah, mga simptomas bago mawala yung ating, ah, sakit na Mpox.
Opo, uh, Doktor, uh, ano po ang dahilan kung bakit may mga namamatay dito?
Yes, uh, Manong Ted, yung, ah, Mpox nakamamatay siya dahil kunyari ang isang tao ay, ah, immunocompromised, hindi malakas ang, ah, resistensya, yung, ah, responde ng ating immune system, hindi niya kayang, ah, solusyonan yung virus. Virus po kasi yung sanhi ng, ah, Mpox, um, kamag-anak siya madya- malapit dun sa tinatawag na smallpox, no? So, ah, yun ang sitwasyon kung bakit, ah, and napansin ng W H O yung Clade one, kaya rin nag-Public Health Emergency of International Concern, mas severe yung presentation niya. Hindi naman agad nakamamatay po, pero kumpara dun sa Clade two na usually nakikita yung mga butlig, tas nagkakaroon na ng pagpapantal pagkatapos, yung, uh, Clade one, mas, ah, malubha ng konti yung, ah, sitwasyon ng mga pasyente.
Mm-hmm.
Kaya po naka-standby and nag-alert ang W H O.
Okay, kapag ho ganyan nga na meron pong international alert, no, tungkol po sa uri ng gantong uh, virus, uh, ano po ang magiging uh, aksyon ng Philippine government ngayon, ng D O H particularly?
Yes, ah, tama Manong Ted, no? So, ah, kaninang umaga dahil nangyari nga to Philippine time madaling araw. Although nag-alert na by the way ang Africa C D C the day before.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kahapon pa lang, bago mag-announce ng W H O, nag-uusap na po ang, ah, mga, ah, U S E C and A S E C ng Department of Health under the guidance of Sec Herbosa. Sinabi ni Sec Ted, ah, review na natin yung ating systems, kaya naka-heightened alert kami yung surveillance systems. In fact, maalala niyo po, no, a few months ago, ah, nagkaroon ng, ah, para bang, ah, fake news na meron daw di umano'y namatay na Mpox mula sa Central Visayas. Noong chinek namin, yung resulta ng test niya, measles, hindi siya Mpox.
Mm. Opo.
So kaya ng ating, ah, sistema, meron tayong laboratories na nakakatest at kaya rin natin i-sequence. Bago po ako mag-on air, tinanong ko po ang, ah, Epidemiology Bureau natin, sabi ko, kaya ba nating, ah, i-distinguish kung Clade two or Clade one? Kasi Clade two nga yung dati na sinasabi nilang mild, Clade one yung medyo, medyo kinakabahala ngayon ng W H O. Ang sabi naman ng ating Epidemiology Bureau is, kaya po, dahil yung sequencing nagagawa natin dito sa Pilipinas.
Opo, pero uh, Doc, wala pa ho itong particular na gamot?
Mm.
Ah, ang, um, ang Mpox wala siyang, ah, gamot, wala siyang antiviral. Self-resolving po siya, para siyang dengue, ang, ang treatment is, ah, symptomatic. Ang ginagawa po sa pasyenteng may Mpox is meron po siyang isolation.
Mm-hmm.
May pagkakaiba lang po, no? So hindi siya kasing higpit ng isolation dun sa COVID, dun panahon ng COVID kasi kailangan talaga nasa facility. Ang current guidelines po natin, Actually, yung mga mpox cases, yung siyam po na dumaan sa atin nung nakaraang mga taon, ang kanilang naging isolation, once they are, uh, kumbaga, seen at the hospital and uh, found to be stable, pinapayagan po silang umuwi tapos minomonitor strictly na nasa bahay lang sila hanggang maubos yung uh, twenty-one days and then hindi na sila nakakahawa.
Hmm.
So hindi po siya parang yung ating uh, COVID na airborne na kailangan mahigpit na nasa loob ng uh, ospital na may aerosol precautions. Ito po, basta nasa bahay siya at syempre may sariling kwarto, may sariling uh, kumbaga access uh, dun sa kanyang uh, lugar, uh, hindi siya makakahawa.
Opo, and uh, uh, Doc, kung wala ho talagang specific na gamot po dito, ano po, ah, sa ngayon, ah, ano po ang magiging tugon, kung meron man, ng gobyerno sa usapin po ng mga biyahero coming from this uh, African continent na maaari pong doon manggaling, baka O F W ho ito, ano, kung sino man, na ba- ba- babalik sa Pilipinas? Meron ho bang ah, mangyayari pong parang alert din dito sa mga manggagaling sa mga kontinenteng ito?
Manong Ted, wala po tayong ilalagay na travel ban uh, to begin with. Wala muna dahil nag-aantay rin tayo ng recommendations mula sa W H O. Although our informal discussions with them and makikita rin naman sa public statements nila na they do not see the need uh, for a travel ban now. Kasi po yung travel ban, hindi rin naman po talaga siya total guarantee kasi maaaring, for example, baka yung mga butlig ay hindi naman nakikita. So kahit sabihin mong i-ban, uh, makakalusot pa rin, no?
Mm.
So parang uh, mahirap rin yung ganong uh, approach. Plus maaapektuhan yung daloy ng uh, mga produkto, pagkain, yung ibang medisina, at yun rin ating mga O F Ws.
Mm.
But having said that, ang Bureau of Quarantine uh, will always rely on the honest declaration dun po sa ating mga quarantine forms. Yung uh, e travel dot gov, isang ano na lang po yan eh, isang form po yan. So kami po yung umaapila rin sa ating mga kababayan na bumabiyahe uh, to and uh, from Africa. One is, uh, please be always conscious, please be on alert. So mak- makinig po sa mga advisory ng mga bansa na pupuntahan ninyo. At uh, kung pauwi po, kung kayo po ay may simptomas na nararamdaman, wag po munang umuwi, please. Or kung gusto niyo pong umuwi, mag-declare po ng tama para alam ng ating Bureau of Quarantine kung anong gagawin pag kayo po ay dumating.
Mm-hmm. Apo. Okay, magdeklara po ng tama ano doon sa declaration form para lang ho mabigyan po kayo ng corresponding uh, assistance ano po kung kinakailangan.
Yes.
O sige. So uh, uh, okay, go ahead, Cha.
Yes. Mm-mm.
Go, go.
Yes po.
Mm.
Ah, Doc, ito sinasabi ninyo na magre-rely tayo dito sa honest declaration itong ah, mga dadating dito sa bansa natin. Is that enough? Hindi ba mas nakakabahala po yun? Dahil di naman tayo sigurado kung gaano nga po sila magiging honest dun sa mga sasagutan nilang forms.
Tama, D J Cha, no? Talagang medyo mahirap yung ganyan sa public health eh. Kasi ang hinahanap natin sana kung merong, ah, madaling makita na physical sign. In the case of, ah, Mpox, yung mga butlig sana. Yan, pag nakita naman natin yan, medyo obvious na yun. No? So alam na ating quarantine officers needing assistance.
Mm.
Pero pag ating binalikan yung, ah, siyensya nung mismong sakit, meron din kasi siyang, ah, period, ah, short lang naman, mga two to three days na before the symptoms, ah, show up, pwede na rin siya maging infectious. So babalik tayo dun sa history ng pasyente.
Mm. <clears throat>
Meron ba siyang close physical contact with a known case of, uh, Mpox or siya ba ay napunta?
Mm.
Kasi even within dun sa mga bansa po sa Africa na nakitaan ng kaso, alam naman nila kung ano yung mga village, yung mga tipong, uh, probinsya or syudad nila kung saan may mga hotspots.
Mm. Opo, opo, opo.
Kaya importante na sa ating mga biyahero, kung alam niyo po na hotspot yung lugar, huwag niyo na pong puntahan.
Mm, opo.
Or kung talagang kailangan pong pupunta kayo doon, makinig po sa advice ng local health authorities sa pupuntahan.
Mm. Opo. Opo, opo. Yun nga po, ano, kasi ang ating pong mga kababayan din, alam nyo, marami ho din ang ano ha, baka lingid sa inyong kaalaman, sa lahat po ng panig ng mundo may mga manggagawa tayo dyan, ano po. But pati ho sa ano, sa dito ho sa African continent na ito, meron din po yan. Pero yung nga ang sinasabi po ni Doktor dito, ang kagandahan lang po naman po dito, Doktor, kasi unlike sa COVID, di ba na maaring dalad-bit-bit mo na ito, pero wala ka pa nararamdaman. Tama? Ang COVID ano ho, pero carrier ka na ng virus.
Yes. Mm.
Dito po sa sakit na ito, talagang meron ka mararamdaman. At ang iba nga po dito nga, hindi ka na siguro makakabiyahe sa sakit ng katawan mo kasi nga parang itong trangkaso pero mas matindi sa trangkaso.
Ay, hindi naman po siya parang trangkaso, Manong Ted, pero yung mga butlig, lumalabas ho kasi yung, ah, butlig eh.
Oo. Mm.
So pag nakita natin yon at may naramdaman tayo na kunyari may, kung may pangangati or may irritation or, ah, yes, yung, ah, lagnat, ah, that's already a sign po na mag-report po tayo sa ating local authorities.
Mm. Opo.
To clarify, Manong Ted, meron rin siyang, ah, short, ah, two to three day incubation period.
Sige po.
So meron pa ring maaaring, ah, period na walang nararamdaman yung pasyente.
Mhm.
Kaya kailangan talaga yung, ah, history, yung talagang honesty is the best policy.
Opo, okay.
Kasi kung, kung nadikit po sa isang kaso na alam na monkeypox or mpox, eh, wag na ho talaga sanang munang, ah, bumahe.
Yung pong uh, walang nararamdaman na period, yun ho, uh, yung incubation period, ikaw ba'y nakakahawa na?
Opo, yung two to three days po before the onset of symptoms.
Hmm. Okay po. Pero po yung kanya paunang symptoms din, para din po bang yung nga, masakit ang ulo, masakit ang katawan, ganoon din po, na parang nga din trangkaso.
Yes, opo. Na hindi lang siya, hindi lang siya malala, plus meron nga siyang, ah, dermal sa balat na nakikita.
Opo. Eh. Opo, oo. Yung pong butlig lumalabas pang pangatlong araw na.
Mga ganun po, Manong Ted, tama po yun.
Opo. Okay, sige. So, kung kayo po'y nasa eroplano, safest pa rin po ay mag-face mask.
That's correct. That's actually correct.
Mm.
So, uh, face mask and also, uh, ma- maiiwasan ng po yan.
Opo.
So, syempre, hindi naman ho tayo basta-basta dumidikit sa ating mga katabi na hindi natin kilala.
Mm. Mm.
And even kung kakilala natin, medyo yung mga physical contact, wala naman pong masama kung kayo'y magkatabi sa cabin ng eroplano na wala namang simptomas yung katabi niyo.
Mm. Mm.
But it's always, uh, safe, uh, to, you know, avoid physical contact muna.
Opo, opo. Opo, yun po. At least eh, kami po'y nakapagbigay tayo ay nakapagbigay po ng kaalaman at babala sa ating po mga kababayan. Napaka-importante nga po nito na agad pong tumutugon ang D O H sa ganito pong uri ng mga balita. Kasi pag binasa mo, aba, eh, kakabahan ka. <laughs> Di ba? <laughs> Yeah. Uh, opo, uh, sir, doktor, kasi uh, po, W H O declares outbreak uh, ng Mpox a public health emergency of international concern.
Opo, opo.
O, di ba? Eh, dahil sa ating pong experience sa COVID, marami po talaga na ang na, nangangamba sa ganitong mga balita. Salamat po, Doktor.
You're always welcome, Manong Ted, D J Chacha. Magandang umaga po sa lahat na nakikinig at nanonood.
Opo, thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.